Meron ka ba nito? Kung meron ka nito bilang content creator, magsasucess ka. Bilang content creator, dapat meron ka nito. Marunong ka dapat magpasensya. Kasi pag pumasok ka na sa real world, dapat marunong ka talagang magpasensya. Pag pumasok ka sa mundo ng pagre-reel, dapat meron ka nito. Una, dapat makapal ang mukha mo. Bakit? Kasi dito sa real world, ginagawa mo lahat ng hanggat kaya mo. Kung mahiyain ka dito, hindi ka magsasucess. Kaya dapat ready ka sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng circumstances na papasukin mo. Kasi sa pagre-reel, dapat magpapakita ka ng sarili mo, sarili mong mukha, lalong-lalo na sa pagla-live, para lamang makagawa ka ng content everyday. Katulad ako, ang laki ng tagyawat ko, pero hindi ako nahihiya. <laughs> Gusto mo ba talaga ang pagre-reel? Gusto mo ba talaga? Or naiinganyo ka lang dahil sa mga nakikita mo sa mga malalaking content creator na nagpapakita ng kanilang sahod or kita dito sa Facebook? Kung hindi ka porsigido sa iyong gusto na papasukin, huwag mo nang pasukin. Lalong-lalo na pag hindi mo gusto ang iyong ginagawa. Kasi dito sa pag, pagbablog, pagre-reel, dapat buo ang loob mo. Hindi ka mahina. Dapat malakas ang loob mo, makapal ang mukha mo, na humarap ang sarili sa mundo ng pagbablog. Pag nag-vlog ka, it would take times, lalong-lalo na sa paggawa ng content every day. Pamilya mo, maibibig, mailalantad mo na sa madlang people, maipapakita mo sila, mapapakilala mo sila, hindi mo maiiwasan yun. Ang hirap gumawa ng content. Alam mo ba yun? Pangalawa, dapat may oras ka araw-araw para sa pakikipag-engage sa mga kapwa mo content creator, sa pagla-live para sa sixty sixty thousand minutes views, sa paggawa ng content everyday, three to five content everyday para madali kang ma-monetize. Kung wala kang oras, huwag ka na lang pumasok bilang content creator dito sa Facebook. Para hindi masasayang ang oras mo na dapat malalaan mo sa pamilya mo, sa mga anak mo, sa asawa mo, sa kapatid mo, sa nanay mo, sa tatay mo. Pero kung buo naman ang loob mo na pasukin ito, welcome na welcome ka sa Facebook world.
At magsasucess ka dito kung mayroon kang pagtsatsaga. Ito lang ang tandaan mo, hindi lahat ng kapamilya mo susuporta sa pagre-reel mo. Hindi lahat ng kamag-anak mo susuporta sa'yo, magla-like sa'yo, mag-susupport sa mga videos mo, makikipag-engage sa'yo. Hindi lahat ng kaibigan mo susuporta sa'yo at hindi, lalong-lalo ng hindi lahat ng content creator na nagfa-follow sa'yo susuporta sa'yo. So ngayon, papasukin mo ba ba ang pagre-reel? Kung may natutunan ka sa video na ito, paki-share na lang at paki-follow. Maraming salamat!